Ito ang Devil's Corner. Yan, nakikita nyo guys, di ba? Napakataas niyan. Kita nyo, napakasigo. So marami talagang na-aksidente dyan. Kaya kailangan kung ikaw mismo sa sarili mo hindi mo kaya, limitahan mo lang din.
What's up mga kuys? Yung drone natin, first time na bumagsak.
Wow! Ayun na mga kuys, ang laki! Grabe. Napakataas na natin.
Woo! Ganda rito guys, oh.
Ay, grabe, rough road. Lalim.
Alright guys.
Good morning. Dito tayo ngayon sa Marilaque. Kakatapos ko lang mamitik. Nasa 200 shots lang ang aking pinatikan ngayong araw. Pagtapos ng ilang taon na hindi natin nakita ang Pililla Windmill, masisilayan ulit natin yan. Ngayon po ay papunta tayo ngayon ng Pililla Windmill. Dito yan po sa bandang Rizal. Pagtapos po natin mamitik doon sa Marilaque, sa kilometer 50, doon tayo pumesto. Kasi na-miss ko after 2 months po ata, saka ako nakapagpitik ulit. Dahil medyo busy ako sa pagbablog, saan saan ako nakarating. Alright. Ang sabi, 18 minutes daw papuntang windmill. Check natin. Di na ako nag-gloves. Bahala na. Tapos, bandang kakakanan. Ay, kakaliwa. Ay, kakanan nga. Saan ba? Kakanan daw dito sa gilid. Dito, akyat. Tapos, left. Turn left. Alright. Pwede na pala eh. Meron na pala sa Google Maps eh.
Tapos, diretso lang. Ah, okay, safe dito, may army. Ganda rito oh. Mga puno. Daming puno na nakapalibot. Ayun na siya guys. Nakita nyo, ang laki. <laughs> Lapit na tayo. May konting rough road lang din dito. Rough road ng konti. Malaking puno ng mangga oh. Oh, medyo mahaba yung rough road dito. Yeah. Ayun siya oh. Laki oh. Ngayon, mas malalapitan natin yan. Ang grabe rough road. Lalalim. Mahirap lang dito mga kuys pag maulan. Kasi possible maputik to. Hindi na ako makakapit preno ko. Ayun na. Ayun na po. Ayun na po. Madulas. Ay, sa wakas. <laughs> Wow! Ayun na mga kuys, ang laki. Woo! Mainit nga lang. <laughs> Okay lang, malakas naman yung hangin eh. Tsaka ang ganda, ang daming pananim dito ng mga pinya oh. Tanggalin natin cellphone natin, papalipad pa tayo ng drone. Wow, ganda rin oh. Grabe, tuyong-tuyo yung lupa rito. Talagang sobrang init. Nalalagas na rin yung ibang kabundukan oh. Itong the best. Wow. Ayan siya mga kuys, kitang kita mo yun oh. Grabe. Napakataas na natin.
Tapos sa likod nito, ito yung Pililla. Ito yung umiikot na malalaki na akala mo electric fan. Pero yan ay nag-absorb ng energy para magkaroon tayo ng isa na doon ang pangunahin ay ang kuryente. Napakalakas ng ikot nito kasi nga malakas din yung hangin. Kapag malakas ang hangin, malakas din ang ikot ng LC. Pwede kaya dun? Ayun oh, tuyong-tuyo yung mga damo. Yung kabundukan, parang konti na lang yung lupa na yung nakikita. Ito, laki. Ito na ata yung last. Oh, ito nga, ayun oh. Dito na nga. Aakyat ka kasi dun eh.
Turn right, then slight right.
Diyan oh, lalaki oh. Ang ganda na lang tayo. Balik na tayo. Tapos palipad tayo ng drone. Meron pa ba dun? Parang wala na eh. Konti na lang dun eh. Tara.
Pagbalik ko nga guys, may nakita akong spot dito na may maliit na tindahan. Parang napaka-peaceful ang lugar. Kaya agad akong bumaba at nagmasid sa paligid. Nakita ko nga na maganda ang view at pwedeng pwede magpalipad ng drone dito. So nakita nyo, tawid lang yan mga kuys. At paligid niyan, mga pananim na pinya. Tapos makikita mo yung view ng windmill sa pinakataas. Pagtapos nga niyan mga kuys, umakyat na ako. At pumunta na ako dun sa pinagbabayaran ng parking tsaka entrance fee na 10 pesos o 20 pesos ang binayaran natin dyan. Makita nyo mga kuys, meron dyan mga souvenir. Hindi ko lang sure kung magkano yung price. Yun, pagkatapos nga naman magbayad ng entrance at parking fee, umakyat na ako dito sa bandang kubo at dito ako nagpahinga. At dito na rin ako nagpalipad ng drone.
What's up mga kuys? Yung drone natin, first time na bumagsak. Ayan o.
Karoon siya na ano, <laughs> nabagsak siya kanina. Napulot ko sa may pinyahan na yun. Tignan niyo yung mga damit ko. <laughs> Dito ko siya napulot to kanina. <laughs> Woo! Ganda rito guys oh. Windmill. Daming windmill hanggang doon nakapalibot. Sobrang lakas ng hangin tsaka ang presko. Lamig. Wow. Grabe oh. Tara, let's go. Balik na tayo. Pahinga lang ako dito mga 30 minutes. Isang oras din pala. Kasi nagpalipad ako ng drone. Tapos, ang masama doon, ay ko, plastic bottle. Yung drone natin bumagsak. <laughs> Buti hindi na damage. Basuran ba to? Basuran to. Kaya basuran nyo? Ah, ito pala. Ah, thank you ah. Okay. May 10 pesos dito na entrance for viewing, tapos parking. Ayun lang oh. Ayun lang makikita nyo. Pero solid dun oh. Dito yung motor natin. Nabilad ka, sorry na. Alright guys, balik na tayo. Ganda rito, lalo na siguro sa hapon. Kasi medyo mainit pagkatanghali. So advice ko sa inyo, hapon kayo pumunta. Medyo mainit kasi pag ganitong tanghali sobra. May tindahan pa ron oh. Mini mart lang. Alright, pauwi na tayo.